Hello mga mare, dumating na nga pala itong parcel ko. Ayan, ito po ay box, in-order ko po ito sa Shopee kasi uh, lagayin ko po yan ng mga uniform. So bali po mga mare ay dapat sa bayan nga po ako niya bibili. Pero nung kasama ko yung mister ko, ay hindi na kami nakabili. At alam niyo naman ho mga mare, naku naman Diyos ko, lagi nagmamadali pag yun ay kasama ko sa bayan. Kaya mas minabuti kong umorder na lang ako sa Shopee. So parang tingin ko naman ay napamura naman ako kaya sulit naman. So yan, um, bali dyan ko na nga pala ilalagay yung mga uniform ng anak ko kasi uh, nakahanger lang po siya dito. Wala po kami lagay na Durabox na hangeran. So mag-aalikabok po kaya naisipan ko po na ilagay na lang sa box yung mga damit ng anak ko, yung uniform po. So yan yung anak ko nga pala dyan na bunso, todo pa cute siya, no? Kasi alam niya nagbibideo na naman ako. Kaya ayaw ko talaga mga mare na isasama yung mister ko pag ako'y pupunta sa bayan na ako'y may bibilhin. Kasi hindi talaga ako makapamili na maayos kasi lagi nagmamadali. Kaya minsan pag yung papasok po ako sa pamilihan, iniiwan ko na lang talaga siya dun sa, uh, sa labas kasi panay siya tanong kung ano ba, may bibilhin ka pa ba, ganyan. Parang lahat atay gusto ko na daw bilhin. So yan, so, syempre tayo naman mga nanay, gusto naman talaga natin na magtingin-tingin lang, malay mo may maisipan tayo, di ba? Kasi ako po mga mare, pag may makita po ako na halimbawa ay mura naman at afford naman ng budget ko, ay for the go na talaga ako dyan, ah, ganun.
Iyo, kung nakaupo, subukan niyang tumayo. Ang natutubi, star, ang wali talaga balutin.
Twinkle star,
Meow.
sige pa.
Hampi di hampi, yampi yampi. Mana ko na doktor na doktor se. Hindi ang kontak na nakatago na kaya.
Ano pa?
Ay, hami am.
So ayan mga mare, kinantahan na nga ako dyan ng aking bunsong si Kulot. Ayan, grabe pa kabibo ng batang ito ah. Grabe kulit. So yan, sabi niya nga sa akin, Mama, kantahan kita habang nag-unboxing ka ng iyong order. Tapos sabi niya pa nga sa akin dyan, Mama, order ka ng order sa Shopee, tapos sasabihin mo wala ka na naman pera, lagot ka kay Papa. So ganun naman sabi niya sa akin. So kasi mga mare, ito pong in-order ko po na sabon ay yan po yung ginagamit namin sa katawan. Tapos bali pinangbebenta ko na rin po siya, kaya maramihan po ako kung umorder. Kasi kahit paano mga mare, ay nakakatulong din naman sa uh, income namin, di ba? Na kahit paano may income din na pumapasok sa amin. So yan mga mare, hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming salamat sa inyong panonood.